Narito ang mga dapat abangan sa susunod na mga eksena sa F P J's Batang Quiapo. Matapos mabisto ang grupo ni Tanggol na wating na nagtangkang agawin ng droga at pera mula sa transaksyon ni Ramon sa mga banyaga, tuluyan ang nabuking ang kanilang mga lihim. Sa mainit na bakbakan, nasawi sina Raul at Madonna na lalong nagpaliyab sa galit ni Ramon. Dinala ni Ramon ang grupo sa kanilang mansyon upang dito'y kastiguhin. Harap-harapan na sinabi ni Ramon sa harapan ni Tanggol na kung bakit siya nito trinaydor, gayong anak siya at siya rin ang kaisa-isang tagapagmana ng pamilyang Montenegro. Tinanong naman ni Ramon si Tanggol kung ang kanilang grupo ba ang responsableng humarang sa kanilang transaksyon sa pier kung saan nabisto ang kanilang transaksyon ng mga kapulisan at ninakaw pa ang kanilang droga. Mariing ipinaliwanag naman ni Tanggol na ginawa niya ito upang hindi na kumalat pa ang bisyo sa Maynila. Ngunit imbis na maunawaan, isang malakas na suntok ang binitawan ni Ramon sa sariling anak. Lalong nangamba naman ang mga kasamahan ni Tanggol. Tila wala na silang kawala at baka tuluyan na silang patahimikin. Galit na galit rin ang lolo nito si Don Julio at walang awang tinawag siyang walang hiya at traidor. Dahil sa matinding galit, sumabog si Ramon at sumigaw, "Patayin na lahat yan." Sunod-sunod ang pambubugbog at pagpapahirap sa mga tropa ni Tanggol. Maging si Tanggol na sariling anak ay hindi rin nakaligtas. Ngunit nagsumamo si Tanggol na siya na lang ang pagbuntungan at huwag nang idamay pa ang kanyang mga tropa. Hanggang sa tuluyan ngang itinutok ni Ramon ang baril kay Tanggol. At dito, labis ang pangamba ng kanyang mga kasamahan. Makaliligtas pa kaya siya sa kamay ng sariling ama? Ano ang susunod na mangyayari? At paano niya haharapin ang mabigat na kapalaran na naghihintay? Samantala, isa pang kaabang-abang na eksena magaganap ang pag-ambush kay Vice Mayor Olivia ng mga tauhan ni Roberto. Labis ang pangamba ni Olivia para sa kanyang buhay, lalo na't siya ang nagbunyag ng mga tunay na lihim ng pamilyang Guerrero, ang pamilyang kanyang pinagmulan. Habang nasa daan, pinaulan na ng bala ang kanyang sasakyan, dahilan upang halos mawala na siya ng pag-asang makaligtas. Sa huli, nasukol si Olivia at dinala ni Miguelito at Roberto sa isang liblib na lugar upang doon siya tuluyang paslangin. Sa gitna ng takot, nagmamakaawa si Olivia sa kanyang kapatid na si Roberto at ipinaalala na siya ang natatangi nitong kapatid at pamilya. Ngunit habang nanginginig ang kamay ni Roberto na nakatutok ang baril sa ulo ni Olivia, walang tigil naman si Miguelito sa pagsulsol. Hinihikayat si Robertong tapusin na ang buhay ng sariling kapatid. Hindi kinaya ni Roberto ang bigat ng sitwasyon at sumigaw ng malakas. Sa tensyon, mabilis na bumunot ng baril si Olivia at itinutok kay Roberto. Ngunit bago pa siya makaputok, naunahan siya ni Miguelito. Isang bala ang bumaon sa kanya at siya'y bumagsak. Sa mga huling sandali, walang nagawa si Roberto kundi Yakapin ang duguang si Olivia habang paulit-ulit ay binanggit ang salitang ate. Matutuloy pa kaya ang laban ni Olivia o ito na ang katapusan ng kanyang kwento sa kamay ng sariling pamilya? Abangan ang maiinit na mga eksena sa F P J's Batang Quiapo. Huwag kalimutan na mag-subscribe dito sa ating channel sa Teleseries P H.